Ito ang komunidad ng mga kapatid nating Aeta sa Sitio Kanawan, Barangay Binaritan, Morong, Bataan. Payak ang pamumuhay at karamihan ng pamilya, pagtatanim ang ikinabubuhay. Gaya ng 68 anyos na si Nanay Ilumina na sa kabila ng katandaan ay pinagkakaabalahan pa rin ang pagtatanim para may makain.
Dito, ma'am, mahirap po ang buhay. Kung hindi ka magtanim ng kahit na ano, hindi ka kakain. Paano ang buhay mo? Sa tiyaga lang, ma'am, kaya kami nakakaraos dito. Ay kung di ho ganun, ma'am, sa hirap po ng buhay dito sa amin, ala ho mangyayari. Kaya ho ako nagtitiyaga ho ako kahit na ako maedad na. Maano pa rin ho ako, nagtatrabaho pa rin. Kaya lang hindi ko ho tinatagon yung mainit at ako'y. Kung minsan no, high blood daw ako, high blood.
Ang katutubo naman na si Alona Dolete, pagtuturo ng lengguwaheng katutubo o mas kilala sa tawag na Indo ang pinagkakaabalahan. Si Alona ang nag-iisang culture bearer o nagsisinop sa kanilang kultura para maipasa pa ito sa susunod na henerasyon ng mga katutubong Aeta.
Masaya. Kasi po, ang magsasabi pa lang po ako sa kanila, ma'am, na meron tayong magbukon, meron tayong pagtuturo. Excited na po sila, ma'am. Sila na po nauuna sa akin sa loob ng room. Excited po sila matuto. Kaya nga lang, ang lengguwahe po namin, ma'am, mahirap. Kaya parang nahihirapan din sila magsalita. Nawawala na po yung kultura namin, nawawala na po yung lengguwahe po namin. Dahil sa mga bagay-bagay na nakikita dito sa online, tulad ng cellphone, TV.
Sila Nanay Ilumina at Alona ang kabilang sa 400 pamilyang hinandugan ng maagang pamaskong handog ni ACT-CIS Party List Congressman Erwin Tulfo. Personal na tinungo ni Congressman ang komunidad para mamahagi ng cash assistance sa tulong na rin ng DSWD o Department of Social Welfare and Development.
Makakatanggap po kayo ng 5,000 pesos bawat pamilya. Bukod po dito sa 5,000 na matatanggap nyo, may matatanggap pa po kayo na food pack. Palakpakan po natin ang DSWD.
Bukod sa cash assistance at food pack, nagbahagi rin si Congressman Erwin Tulfo ng mga gamot para sa mga matatanda at may sakit na nangangailangan nito. Habang ang mga kabataang katutubo naman binigyan ng goodies ng ACT-CIS Party List.
Sa tagal na po ng panahon na ito, marami na ho akong uban. Ngayon lang po naisipan. Opo, ngayon lang po nila kami naisipan dito sa lugar ho namin, ng Barikanawan. Doon yan. Marami na ho nagkun. Ngayon lamang po. Si Erwin Tulfo lamang po ang makakaano sa amin.
Sa kalagitnaan naman ng pamamahagi ng handog na tulong, isang magulang ang nakausap ni Congressman Erwin Tulfo. Kanyang inilapit ang 9 na buwang gulang na anak na may sakit na hydrocephalus at nangangailangan ng agarang operasyon, bagay na agad tutugunan ni Congressman Tulfo.
Pati pamasahe mo, sagutin na namin ha, para maoperahan na itong anak mo.
Maraming salamat po kay Congressman Erwin Tulfo po sa pagtulong po sa aking anak. Salamat po.
Lubos naman ang pasasalamat ng mga katutubo sa ACT-CIS Partylist sa pamumuno ni Congressman Erwin Tulfo at DSWD sa maagang pamasko na kanilang natanggap.
Ibibili ko po ng yero at magpapatayo akong bahay. Sa Pasko ay mamimili po ako ng kahit na salawal ko, saka damit ko.
Malaki pong tulong ang binigay niyo sa amin. Kapo umasa po kayo na yung matanggap po namin na cash na mananggalingan sa inyo ay napakalaking tulong at umasa po kayo na dadalhin po namin to sa maayos. Lubos po kami nagpapasalamat kay Congressman Erwin Tulfo sa cash grant na binigay niya, saka po sa food pack po, saka po sa DSWD.
Maraming maraming salamat po at Congressman Erwin Tulfo dahil binigyan niyo po kami para Pasko. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kanina hindi po ako nagpasalamat sa inyo at ako'y makakaiyak. Kung marami nang nanungkulan pero hindi kami pinuntahan dito. Si Congressman Erwin Tulfo lamang. Ito yan.
Gusto ko lamang po sana, bay, ang mensahe ko sa kanila, igasta sa tama.
Galing. Ah.
Kasi ang pera na yan, hindi po pera ni Congressman Tulfo yan. Pera po yan ng sambayan ng Pilipino.
Tama. Mm-hmm.
Buwis mo yan, buwis ko, na makeup artist natin, ang cameraman nila Cecil, na kinakaltas po sa mga sweldo po namin para maging buwis.
Ah. Tama. Mm. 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 Mm.
Yung buwis na yan, iniipon ng gobyerno para maiayuda sa inyo.
Social services.
Kaya huwag po ninyong sayangin.
Tama.
Tama si nanay, bibili niya ng yero, yan, tama yan.
Yan, ah.
Eh, dagdag niya sa materialis para sa bahay niya, tama.
Pwede.
Pambili ng damit, tama.
Aha.
Hindi tama pag yan ay tinong-its mo.
Ay, wag, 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 wag.
Or sabong.
Oo, wag, wag, wag.
Or magpariband. Bawa, hindi pwede.
Pakulay na buhok. Ah, wag naman.
Pakulay ng buhok, magpamasahe, magpamanicure, pedicure.
Ah, wag na. Ah, wag na. Ay, di rin pwede.
Pangkain po yan. Parang awa nyo na. Ano po?
Pang facial, wag.
Mm-hmm.
Oo, okay.
Anyway, 10:56, diretso na tayo bay dito sa problema sa...
Sige.
Oy, tsaka nga pala, yung nandiyan pa ba si PSA?
Oh.
Oo. Oo.
Ayan?
Nandyan? Wala pa. Kausapin lang natin mabilisan. Oo.
Ah, si Deputy National Statistician OIC, Fred Soliesta.
Oo.
Ah, Sir Fred, good morning.
Good morning, sir.
Apo.
This is Aljo Bendijo, kasama natin si Congressman Erwin Tulfo.
Good morning, Congressman Erwin Tulfo.
Sir, pwede ba Ito ma-late registration ito mga katutubo natin kasi lagi sila na pag-iiwanan, pagbigay sa mga ayuda ng DSWD, pagbigay ng mga tupad ng Department of Labor at Department of Health, yung mga medical assistance for individual. Pwede ho ba na mahabol ito, mag-late registration sila, Sir Fred?
Actually, Congressman, ginagawa na yan ng PSA, yung sa birth registration project natin.
Yun.
Kasama sila yung sa mga remote places.
Yan.
In fact nga sa nung December 9 and 10 sa Serbisyo Fair ng Makabagong Pilipinas na Congress ay nakapag-award yung PSA sa limang katutubo, yung mga Aeta doon sa Guimbal, Iloilo, ng kanilang birth certificate na natatas nila for the first time.
Oo. Oo. Ay, salamat. Oo.
And they were also together sa
Oo. Is it possible ba, Sir Fred, na in the future, pag kami po ipupunta sa mga liblib na lugar sa mga katutubo, can we bring one of your people at ganun din po sa mga taga National ID para to start registering this individual, sir?
Yes, sir. Very welcome and natutuwa kami na may mga ganong initiative kayo. Kasi part yan ng mandato ng PSA. Yung pag ano na dapat may certificate na Pilipinas.
Opo. Opo, opo.